Kerinyaga, ang bundok ng kaliwanagan Ang Gikoyo o mas tamang tawagin Gikoyo ang mga tao sa Kenya na nagsasabing sa pasimula ng paghahati ng Santinakpan ang Diyos na manlilikha ay gumawa ng natatanging bundok na nagpapakita ng kaniyang kagalingan at naging kaniyang tahanan Ito ang Kerinyaga ang bundok ng nagen, kung tawagin ng mga taga-kanluran ay Mount Kenya. Ito ang tahanan ng mga Diyos na walang sino mang nakakita at sadyang napakalayo bagaman siya ay takbuhan sa panahon ng pagkaligalig. Ang mga tao ay tumatakbo sa kabundukan upang manalangin. Itinataas ang kanilang mga kamay at naghahandog ng mga sakripisyo roon. Isang araw, dinala ng Diyos si Gikoyo sa toktok ng bundok at ipinakita sa kaniya ang mga ang mga buong lupain, ang lambak ilog, kagubatan at lahat ng kaniyang nilikha. Sa gitnang bahagi ay naroroon ang mga punong igos na nagsasanga-sanga sinabi, sinabi ng Diyos na doon siya magtayo ng kanyang tahanan. Pagdating ni Gokoyo sa lugar, ay natuklasan niyang hindi lamang magandang lugar ang pinagkaloob sa kanya, kundi pati na ang isang magandang asawa. Ang marilag na babae ay tinatawag na mumbi. Ang tagapaghubog na nagkaloob sa kanya ng siyam na anak na babae. Naging napakasaya ni Gikoyo, ngunit hindi maiaalis sa kanya ang kalungkutan sa kawalan ng lalaking anak. Nagtungo siya sa kabundukan at humingi siya ng tulong sa Diyos. Tinugon siya ng Diyos na huwag mangamba at sundin lamang ang kanyang ipagagawa inutosan si Gikoyo na maghandog ng sakripisyo sa harapan ng malaking punong igos ng isang bat batang, batang kambing at tupa. Ang taba at ang dugo ng hayop ay ibubuhos sa katawan ng puno at ang karne ay ihandog sa Diyos ng buong pamilya sa pamamagitan ng pa naglalagablab na apoy isinunod ni Gikoyo ang utos ng Diyos at inuwi niya sa tahanan ang asawa at mga anak. Nang marating nila ang punong igos, gayon na lamang ang kaligayahan nila nang makita ang siyam na lalaki. Nagpatay ng isang lalaking tupa at naghanda ng pearl millet para sa isang malaking piging. Lahat sila ay kumain nagsaya at na mahimbing at na mahimbing tulog ng gabing iyon. Kinaumagahan tinanong ni Gikoyo ang mga binata kung nais makasal sa kanyang siyam na dalagang anak na may kondisyon kung papayag sila ay manirahan silang lahat sa kanyang tahanan at masusunod ang kaniyang mga anak na babae ang mga kabataan ay dagkagyat namang tumali tumalima. Ang lahat ng kikoyo ay namuhay sa iisang pangkat na isinunod sa kanilang ina, ang pamilya ng Mombe. Nang mamatay, ang, kanil... ang kanilang magulang ay hinati ng pantay-pantay ang lahat ng ari-arian hindi naglaon ay naging napakalaki ng angkan Bawat anak sa siyam na magkakapatid ay nagkaroon ng kanyang-kanyang angkan na dala, na dala ang kani kanilang pangalan kaya't bumuo sila ng punong kikuyo mula sa, sa siyam na anak na babae Ang buong lipi ng mumbe ang mga babaeng mumbi ay may gawing pag-aasawa ng maraming asawang lalaki. Polyandry ang tawag dito na matatagpuan sa ilang mga lugar. Bagaman mas nakararami ang lugar na maraming asawang babae ang lalaki. Nakararanas ang kalalakihan ng paghihirap sa ilalim ng pamamalakad ng mga babae sila ay sinasaktan kung naninibugho sa iba at kapag napatunayang nagtataksil sa asawa ay pinapahiya at pinaparusahan dahil dito nagplano ang kalalakihan ng pagbaklas bagaman alam nilang napakalakas ng kababaihan at napakahuhusay na mga ngaso. Lihim na nagsagawa ng pagpaplano ang kalalakihan at kung kakasihan sila ng tadhana. Magtatagumpay sila at mali maliligayahan. Lahat sila ay nakipagtalik sa mga babae at naghintay ng ma maaaring maganap. Pagkaraan ng anim na buwan, tila sinasang ayuna ng tadhana dahil pawang nagdadalang tao ang kababaihan. Nagsagawa ang kalalakihan ng revolusyon laban sa kababaihan na hindi makalaban dahil sa bigat ng dinadala. Kaya't ang mga lalaki ang naging puno ng mga pamayanan, pinatanggal nila ang pag-aasawa ng marami ng mga babae. Ngunit, pinanatili ang maraming asawa nila nilang mga lalaki. Nagpasya rin silang baguhin ang pangalan ng bawat angkan. Ang pangkat ng mumbi ay pinalitan ng gikuyo, ang pinakaunang ama. Ngunit nang sinubukan ng mga lalaki na palitan ang pangalan ng angkan ng mga babae ay naghimaksik din ang kababaihan. Tinakot nila ang mga lalaki na papatayin nila ang mga isinisilang na ma maaring mga lalaki at hindi papayag kailanman na mga nakpamuli at magandog ng anak. Kaya, ang mga lalaki ay napatigil at pumayag na manatili ang angka ng Kikoyo sa mga pangalan ng unang mga babae. Pinagmulan ng unang angkan. Lumipas ang panahon, ang pamilya ay nadagdagan pa at hindi na maka nanatili lahat na sa pamanang lupain ng Kikoyo. Ang ilan ay nagplano na lumipat sa kagubatan Ngunit sa matagal na panahon ay nahaharangan ito ng mga pigments na nanirahan sa mga kuweba sa ilalim ng mga lupain. Sila ay puwang mahiyain at laging naguhukay upang gumawa ng daluyan na patungo sa Nile River.